Are you sure?
Yeah.
There's lots of flowers.
I'm going around.
They're going around. Hey mga idol, kumusta po kayong lahat? Magandang araw po sa inyo.
Yeah. Little angel.
Ito po ang aking uh, Little Angel Day na po. Ayan.
Ah!
Alas siyete pas alas siyete pasado ng mga idol, pero ano, tawag dito?
Ah!
Ang lakas ng hangin tsaka taas pa ng araw.
Come.
So naglalaro kami ng mga anak ko mga idol kasi maaga pa nga. Hindi naman, hindi naman makakatulog kasi sobrang ano, sobrang uh, napaka ano pa ng araw. Uh, taas ng araw mga idol. So ito mga idol, kung nakikita nyo, ano na, nagsisimula na yung ano namin dito. Sumibol yung mga ano, bulaklak ng ano, ng uh, puno. Ano po ito mga idol eh? Hindi naman to apple eh. Kasi pasensya na kayo mga idol, hindi ako gaano ano dito eh dati. Hindi naman ako dito nakatira. Pero alam ko, puno po ito ng ano, isang puno po ito ng ano, ng prutas. Hindi ko ano kung ito po yung mansanas. Mansanas. Ito pa, ito pa po eh. Ayan. Meron pa po ako dito. Ito pa. Plum naman to mga idol. Ayan. So simula din to yung mga ano niya, oh, mga bulaklak niya. Ayan. So hindi na kami sa ano, sa darating na summer, hindi na kami pupunta dito sa ano niya. What's that?
I see the
What's that? Where are you going? Napakakulit ito mga idol na anak ko. A barbecue? Are you having a barbecue here?
yeah.
<laughs> Are you having a barbecue?
I see.
Oh, you're having a barbecue. This one is still smoking.
A birdie.
A birdie? Where?
Right there.
Uh-oh. <laughs>
Give me a bird.
Ayan mga idol, uh, yung nga pag-usapan natin mga idol yung ano, yung uh, yung box ko na pinadala mga idol sa ano, sa Mindoro.
Um, it's so hot.
Wala pa hanggang ngayon mga idol.
It's hot.
Ano kaya nangyari?
It's hot.
It's so hot.
Yeah.
Ooh. <laughs> Is this your barbecue?
Food. Yeah.
<laughs> Ay mga idol, ah. Uh, so yun nga yung box ko mga idol, hindi naman talaga ano yun mga idol nawala or uh, kung saan man napunta. Yung po ay talagang ganun po yung ano, yung uh, oras or yung tagal ng ano, padala papuntang Pilipinas. Kasi nga, yun nga mga idol, sea cargo yun. Nasa barko. Tatagal po siya ng ano, ng six to eight months. Saka malayo po yung uh, Mindoro mga idol.
We talking there.
Malayo yung Mindoro, kaya yun. Medyo matagal talaga mga idol. Kasi nga nun ako, nagpadala din ako nun sa ano, sa pamilya ko mga idol. Doon lang yung sa Quezon City. Pero inaabot din ng ano ng uh, dalawang buwan. <clears throat> So talagang medyo matagal mga idol, kaya pasensya na ako, pasensya na mga idol sa nag-comment po kung nasa na po yung box ko. Ayan, on the, on the way na mga idol. So yung last na tinrack ko siya, uh, nandito na po siya mga idol sa ano, sa Vancouver. Papunta na po siya ng ano ng uh, Pilipinas ng uh, April twelve. So ano na po ngayon mga idol. So nasa ano na yun mga idol, nasa dagat na. Mm. Palutang-lutang na sa dagat. Ay hindi naman. <laughs> Siyempre nasa ano yun mga idol.
You want corn?
<laughs> Nasa barko. Oh, corn. <laughs> Corn.
Corn dog. No, we need to cook. Cook it.
Oh, cook. Oo. Oh. Yan mga idol, mayroon siyang ano mga idol, uh, tawag dito, barbecue stop, laruan. <laughs> Oh, no, no, no screaming. No screaming. No screaming. So napakalamig dito mga idol ngayon.
Oh.
Hindi ko ba alam bakit ganito yung panahon.
Uh, you want this one?
So ano ngayon dito, spring sa Canada mga idol.
Hey, please. Hey.
Mm, kakatapos na ng ulan.
Hey, you want this one?
Kaya nung umaga, lakas ng ulan, dire-diretso, simula kagabi.
You want that? You want, you want this one?
Buti, buti ngayong araw. Ah.
Hey, you want this one?
Yes, I want that one.
Can you cook it?
What is this?
Hmm? Burger.
Burger. Um, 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 oh, cook first.
Cook.
Okay. <laughs> Napakakulit mga idol. <laughs> Kulit talaga itong anak ko mga idol. <clears throat>
Oh, there's so many big walls.
So yun nga mga idol, uh, natapos na yung ano namin, yung ano ko dito sa trabaho ko, yung uh, pumapasok ako ng ano ng napakaaga talaga.
There's so many big walls.
<clears throat> Pumapasok ako ng one ano, one forty-five, two A M. So tatlong araw yun mga idol, tatlong araw na sunod-sunod talagang bagsak yung katawan mo mga idol ah. Konting tulog. Hirap mga idol, yung ang pasok mo ano, uh, tawag dito, umaga, and then sa gabi mag ano ka, magbabago ka ng ano schedule kahit tatlong araw lang, hirap. Ang, ang hirap mag-adjust. Oh, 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 oh.
Oh, say!
Napakulit talaga ito mga idol na anak ko. So ano ngayon dito mga idol, Biyernes. So diyan sa sa Pilipinas, is Sabado na ng umaga. What?
Hot.
Oo. The grill is, the grill is hot. <laughs> The grill is hot. Yun nga mga idol, Sabado dyan na umaga sa inyo sa, sa Pilipinas. Dito is ano nga, Friday afternoon sa Canada mga idol. Friday uh, na malamig.
Hey.
Yes?
So maya-maya mga idol doon nga mag magsusundo din ako sa misis ko ng uh, alas otso trenta. So malapit-lapit na mga idol. <clears throat> Grabe. Kasi yung mahangin mga idol, yun ang nakakaano eh, nakakadala ng lamig niya eh. Yung hangin, parang nanunuot sa ano, nanunuot sa ano, sa buto, yung lamig. <laughs> Baby, what are you doing? Why did you put rocks inside my exhaust? Why? Talagang maloko tong anak ko mga idol. <laughs> Ayan. So three years old na ito mga idol. Malapit na siya mag-aral. You do, you, you want to go to school?
No.
No. Why? You go to school now.
No, I'm Trina.
You want to play? You can play in the school.
No. Here.
Here? Only here?
Yes.
You, you don't like friends?
I, I want here.
But in the school, you, you will find so many friends.
Uh, uh, go away.
There's so many friends in the school.
No.
Hmm.
I want to go.
<laughs> Yun nga mga idol, ito ayaw niya mag-ano, ayaw niya mag-school.
No, go.
Ayaw niya mag-school. Ay mga idol, shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng subscribers ko, sa mga bago pong nag-subscribe, maraming maraming.
Can we pick up mommy? Can we pick up? Can we pick up mommy?
Yes, we will pick up mommy, ah.
Yay! Daddy, we pick up mommy.
Later, later. Later.
Yes.
So yun nga mga idol, nagpapasalamat po ako ng uh, buong puso sa mga nagtitiwala at saka sumusuporta po sa aking uh, channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan yung mga idol, uh, sana makapag-vlog ako ng ano, ng uh, sunod-sunod sa mga susunod na araw kasi medyo uh, hindi na ako gaanong busy. May katuwang na ako sa aking uh, ano, pinapasukan no, sa aking farm. Meron na po akong assistant yan. Kaya medyo mag magkakaroon ako ng uh, relax ba at saka may oras ako para naman sa sarili ko mga idol. Kasi yung oras ko parang nauubos na lang doon sa ano, sa trabaho ko. <laughs> Wala nang oras sa pamilya at saka sa ibang mga ano pa mga idol, gawain.
Oh, I'm there.
Ayan nga mga idol, ah uh, shoutout po kay uh, Paul at sa buong P B team, kay Renz Vlog. Shoutout sa inyo lahat mga idol. <clears throat> God bless you all. Ayun nga mga idol, hanggang dito lang po ang aking video. Kita-kita po tayo sa sunod kong upload.
Hida! Hey, Hida!
So bukas mga idol, abangan nyo ang aking video. May video po ako sa sunod. Baka linggo po. Ah, makapag-relax-relax kami mga idol. Ipapasyal ko tong aking pamilya mga idol. So isasama ko kayo mga idol, panoorin nyo ang aking video. Ayan mga idol, maraming maraming salamat po and God bless you.
Ay, nako. Bye na, bye-bye na.
Bye bye.
Yeah.
Two, three.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye. You say, please subscribe, guys.
Please subscribe.
Thank you for watching.
Go, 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 go.
You, you say, thank you for watching.
Thank you for watching.
<laughs>
Go press that button.
Yeah.
Go press it.
Yeah, yeah. Press the button. Ah!